Road trip tayo mga ano dyan, mga lalabs. Mula alab ano, Alabang tayo, Alabang. Hanggang Cabuyao, kaya lang umuulan. Umuulan ngayon. Mamaya na lang kami maglalagay ng kapote. Ayan. Road trip muna tayo. Traffic.
Shortcut tayo.
Ayan, magsho-shortcut kami. So, shortcut kami sa ano, hanggang paglabas doon sa kabilang ano, para hindi masyadong matraffic. Sana sa, sa ibang ano, sa ibang lugar hindi umuulan. Kasi kung magsusuot ka agad ng kapote, napakainit. Yung pag ano, Clark, ha, madulas ang daan.
Hirapan na lang.
Alala, ano, alalayan mo yung pagdadrive mo. Kahit sa shortcut traffic, ayan ang guys, oh. Mga pinaalis na dito yung mga squatter na yan, pero mga nagbabalikan. Ang titigas ng ulo talaga ng Pilipino, no? Ayan, mga dating ano na yan, nag, ano, pulutong na sila dito. Pulutong na. Hanggat may space, nilalagyan nila. Ayan, sinusuong natin ang traffic, nag-shortcut tayo. So, paglabas, tignan natin kung uh, matraffic pa doon. Ayan. Nagpiesta pala dito, no? Ano to, Santo Niño?
Yes.
Ha?
Oo.
Ah, Santo Niño.
Santo Niño tsaka ano.
Kila ano, sa mga pinsan ko rin, kila Kuya Junior dito, nagpiesta rin pala. Ayan, palabas na uli kami sa main road niyan. Mamaya.
Basta na tayo.
Ah, ayan, nandito na kami sa main road. Traffic pa rin, pero hindi na sobra kagaya kanina.